I-share ko yung video na to. Ito po ay tunay.
A simple picture. Wala lang talaga, yung parang kinuhanan ko lang talaga. And then on the next day, Monday, tinatry ko Zoom. Actually, tinatry ko Zoom. And then hanggang may na-notice ako dun sa ano sa puno ng ng dalawang saging. Meron isang image na hindi ko ma-
Okay? So ako po, isa din po akong patunay na totoo po ang mga duwende. So I've seen in my own eyes po yung itim. So supposed to be yung sinasabi nila, ano daw yung pinakamaldita daw sa lahat yung itim. Sa totoo lang, pinakaswerte po ang lahat sa lahat ang itim na duwende. Ang pinakaano lang sabi nila ay ang pula na duwende po ang magko-cause sa'yo ng hindi maganda. Kung ito po ay naapakan mo, o hindi ka magtabi-tabi po. Tapos yung white naman is for healing. Kung gusto mo din na maghingi ng uh, lotto or numero, or gusto mo manggamot, yung puti. And then, yung green is for business. And then, yung blue naman po kung gusto mo maglakbay, mag-abroad, hilingan mo. And then, yung ano naman po, yung yellow is kung gusto mong makaipon at makabili ng mga bling-bling kasi mahilig sila. But you have to look at this. This video ay talagang tunay. Ito talaga ang tunay na mukha ng isang duwende.
ano sa puno ng ng dalawang saging. Meron isang image na hindi ko
<laughs>